Hindi nga pwede.
Tapos balikan mo ko pagkatapos ko.
So yun, welcome back to our YouTube channel, Tian T V. At sa video na to, kasama ko si Nicole, yung pinakamaganda. Oh, kumusta naman niya? Kum
Sa video na to, maliligo tayo ng dagat!
Anong maliligo ng dagat?
Sabi ko, maligo tayo ng dagat.
Ang init-init ng panahon, tapos maligo tayo ng dagat.
Sabi ko sa'yo nung nakaraan.
Ako, iwan ko sa'yo.
Akala ko,
Sinong nagsabi na maliligo tayo ng ulan?
ako.
Anong ulan? Ligo ka ng ulan?
Hindi, dagat.
Ha? Dagat? Anong dagat?
Hindi ba sabi ko sa'yo nung ano?
Na?
Gusto ko maligo. Sa next vlog, maligo tayo ng dagat.
Hindi, oh, imagine mo kanina, sobrang init ngayon, umuulan na naman.
Oh!
Bawal maligo ng, ano, ng dagat pag ganito yung panahon.
Sino nagsabi?
Ha?
Sino nagsabi?
Marami.
Ikaw lang.
Hindi nga pwede lang.
Mm.
Oh, dito ka.
Gusto ko maligo. Sabi mo sa akin.
Anong sabi?
Sabi mo sa akin noon.
Sabi ko nga, maligo tayo, pero hindi itatansya natin yung panahon.
Eh, sabi mo, eh, sabi mo pag, pag ano, pag mainit, uyo mo, maligo.
Oh, maligo tayo pag mainit. Eh, umuulan eh.
Oo nga.
Hindi pwede.
Umuulan nga. Kasi ayoko ng sobrang init.
Hindi nga pwede.
Pwede nga.
Tignan mo, umulan. Tapos iinit ulit.
Hindi naman yun, ba, hindi naman to bagyo.
Hindi bagyo, pero tignan mo, nangangamoy na yung ano, lupa oh. Kasi sobrang init ng lupa, tapos biglang umulan.
Okay lang yan.
Anong okay?
Sige na, tara na.
Umupo ka.
Ayoko.
Upo ka.
Ayoko.
Anong ayoko? Sige na, umupo ka. Umupo ka, my love.
Uupo ako pag maligo tayo ng dagat. Oh, tumigil na oh.
Maligo tayo pero hindi ngayon.
Ay.
Bakit ba gustong gusto mo maligo ng dagat?
Hindi na, gusto ko lang.
Wala tayong pagkain.
Okay lang.
Anong okay lang?
Naman pagkain yung pinunta ko, ang dagat naman. Yung ma- malinaw na dagat.
Walang malinaw na dagat.
Yung laom.
Anong love? Walang malinaw na dagat ngayon, love, love.
Meron. Sa inyo.
Ang layo nung sa amin.
Sige na, hatid mo ko doon.
Hatid. Tapos uwi ako.
Mm-mm.
Hmm? Ang lakas ng loob, oh.
Tapos balikan mo ko pagkatapos ko. <laughs>
Hmm? Tapos, ang layo, imagine mo, nag-travel ako dito isang oras, tapos babalik na naman ako dun isang oras.
Oo.
Tapos babalik ulit, hatid ulit kita dito isang oras.
Oo.
Para lang ako nagmumotor, nagda-drive, naging driver.
Oo.
No, oo, okay lang ba sa'yo yan?
Driver naman talaga kita.
Hmm, grabe, pogi naman ang driver mo. Okay, walang ligo dagat ha.
Pag na, di na. Ayoko na mag-vlog.
Lo, uyo mo vlog.
Oh
Bakit ba? Lahat, di naman lahat ng gusto mo kailangan matupad eh.
Eh, noon pa to.
Anong noon pa?
Nung sinabi ko sa'yo na gusto ko maligo, hindi mo ko pinapansin.
Maligo ka na lang ng ulan, wag na lang yung dagat.
Hmm, maligo ng ulan, ano bang? Mababasa lang ako, mabuti na. Ay, ano na lang.
Same lang naman yun eh. Pag maligo ka ng dagat, mababasa ka.
Same.
Ligo ka ng ulan, babasa ka ulit.
Pag, pag maligo ka ba ng ulan, makakaganto ka. <laughs> Oh, di.
Hindi.
Yan, same.
Lulu, lulu. Bakit ba gusto-gusto mo mag-swim?
Namiss ko lumangoy.
Ha?
<laughs> Gusto ko lumangoy.
Ano ka ba, mermaid?
Hindi.
Bawal nga, love eh. Umulan oh. Alam mo naman.
Sabihin mo na lang na ayaw mo.
Bawal nga eh. Kasi umuulan.
Bawal.
Gusto mo talaga? Kung gusto mo, kailangan isigaw mo.
<laughs> Ayaw.
Oo, oo, oo.
Oo, oh, ano ba yan?
Kung gusto mo, kung gusto mo, kaya mo isigaw, syempre.
Naman. Ah, ayoko. Baka magalitan ako ng kapitbahay.
Anong paglitan ng kapitbahay?
Huwag na, please.
Kung gusto mo talaga, kaya mo yung isigaw.
Ah, please. Ayoko na, ayoko.
Isigaw. Di mo pa ako hinag.
Siyempre.
Unang dating ko, pagod ako, di mo ko hinag, di mo ko kinamusta. Di, diretso mo ko sinabihan ng dagat. Ano ba naman yan?
Kiss na lang kita.
I-kiss, di mo ako hinag. Di mo ako hinag. Napagod ako.
I-hug kita, pero sa isang kondisyon, maliligo tayo ngayon ng dagat.
Hmm? Ang kondisyon pa.
<laughs>
Ang sarap naman ng yakap mo, love.
Siyempre, naligo ako, tapos ikaw hindi.
Nakak... Anong hindi? Naligo ako. Sarap ng yakap mo. Nakakawala ng stress. Kasi ikaw yung stress ko.
<laughs>
Stress reliever. Oh. Anong masasabi mo na nandito ulit ako tapos nakapag-vlog na tayo ulit. Tapos na-video ka na naligo ka.
Happy! Kasi, masakit ba yung ano mo, ngipin mo?
Wala na. Okay na yung ngipin ko.
Yay!
Wala na sakit. Oh, na, yung vlog mo ngayon is nakaligo ka. Yung last kasi wala kang ligo nun eh.
Mm-mm.
Pero sabi nila maganda ka pa rin. Pero sabi ko,
<laughs> Ano sabi mo?
sobrang ganda pa rin ni Nicole.
Mm, binobola mo talaga.
Eee! Anong binabula?
Mambobola ka talaga.
I-upload ko kayo pag hindi ka maganda. For your information, you are the best.
Singer, no?
<laughs> Ano missing? Ikaw lagi nag ano eh. Yeah.
Tara na.
Hindi nga tayo pwedeng maligo, love.
So, sabi mo, maligo ikaw talaga.
Pag
Wala ta pala. Sorry, sorry. Wala ka talagang ayo.
ulong ayo.
<laughs>
<laughs> Umulan nga, love eh. Bawal nga maligo ng dagat pag umuulan kasi mababasa tayo.
Hmm, hug na lang kita.
Ayoko. Ayoko. Huwag kang maghaghag sa akin.
Pahag ako kasi
Hindi mo naman ako paliliguin ng dagat.
paliliguin nga kita dun sa gilid-gilid.
Nga, bahala ka dyan.
Yung ano, yung malubog.
Yung bural ah.
<laughs> Hindi impornal. Ay, sa dagat dun sa fish pan. Oh, ma- dagat.
Ayoko doon!
Dagat. <laughs> Dagat naman din yun.
Itim na itim naman yun.
Okay lang nga eh.
Sige na, please, baby.
Dagat pa rin yun. Connected pa rin yun sa Pacific Ocean.
Please, baby.
Ha?
Please.
Oh, please.
Hindi ko.
Maligo ka. Doon yan sa fish pan. Dagat din naman yun.
Wala.
Awa, kadugtong pa rin yun ng Art Antarctic Ocean.
Arctic Ocean, pataka lamang ka.
Connected din yun ng Pacific Ocean. Oo nga, connected man lahat ng tubig dito. Connected. Pati yung kanal dyan, connected yan sa dagat.
Balik din sa ilong mo.
Ano eh, hug ako hug.
Ayoko.
Ah, pag di mo ko pagbigyan, di talaga din kita pagbibigyan.
Sige na. Pag last hug to, pag, pag hindi ka papayag maligo ng dagat, aalis na ako, uuwi na ako.
Anong lasag?
Umuwi ka na sa inyo.
Lolo, hug ako.
Maligo tayo. Mm, maligo na tayo.
Ano, maligo tayo.
<laughs>
Bahag ako kasi na-miss ko na, mak- na makasama ka. Na-miss ko yung, yung pagmamahalan natin dalawa. Anong tama na?
Tara na, oh. Anong oras na?
Ang gagawin natin ngayon, alam mo ba ano?
Ano?
Magbili tayo ng mga ingredients na ibebenta natin.
Opo. After.
Anong after? Mababasa tayo sa ulan, love, love.
Ayoko na.
Ayaw ko nang mabasa ka, ayaw ko maulanan ka.
Ayoko na, ayoko na. Ayoko nang ano.
Kasi magkakasakit ka, magkakagaya ka sa akin. Ayaw ko nang magkasakit ka.
Ayoko na. Ay, hindi na. Huwag ka na mag-hug. Tara na.
Bawal nga maligo ng dagat.
Ah, wala. Ay na lang ta, oy.
Ay, na lang to eh. Bawal nga lang.
Ayoko na. Bye-bye na.
Alis ka na.
Mm.
Sige, dito na lang ako. Hindi na. Balikan mo lang ako kung okay lang sa'yo na dito maligo ng dagat.
Never.
Never. Kitang-kita ka dito.
Ah, sige na.
Di ba, iwan mo na ako.
Ayoko. Walang maghahatid sa akin.
Sige na, give me alone.
What? <laughs>
Sige na, give me alone.
Sige na, love, love. Ayoko. Tara na.
Anong tara na?
Tara na.
Give me alone.
Mm.
Give me alone.
Sumbong kita kay tita.
Hmm. Sabi ko, give me alone.
Sumbong kita kay tito. Kay Lolo Tony.
Hug ako, me.
Oh, mag-hug ka na kasi susumbong ka.
Hindi, namimiss kita kasi.
Ah!
Sige na, namiss kita.
Tita, tito.
Sige na ba?
<laughs> Takot si Chan.
Sige na ba, i-hug kita kasi namiss kita.
<laughs>
Pag di mo ko pahagin, oh.
Sige ka, sumbong kita.
Bahala ka na.
Sige ka.
Ay, kailangan ko ng hug mo.
Kailangan ko. Kailangan ko ng dagat kasi mamamatay ako.
Ka <laughs> ano ka ba, isda? Ay, sa, sa katunayan, mukha kang isda. Kung kailan...
Ikaw, pera na.
<laughs> Grabe ka naman. Kung kailangan mo ako sa bawat sandali.
<laughs> Pakanta-kanta ka pa.
Siyempre, pinifeel ko yung moment na kasama ka.
Tara na, tara na.
Oh, hug no.
Ang tagal mo. Ayoko na. Sabi ko, punta na tayo. Nakailang hug na ako sa'yo kasi hindi mo pa
Ayusin mo nga yung hug. Kailangan maramdaman ko na mahal mo ako pag hinahug mo ko. Paramdam mo naman sa akin yung pagmamahal. Yung ma- pagmamahal na hug. Aray! Kagat man yan. Ayoko na. Ayoko na mag-drive ng motor.
Tara na.
Sobrang sakit, Nicole. Para alam mo lang, Nicole. Sobrang sakit.
Tara na nga.
Hindi ko nakakayanin, Nicole.
Tara na.
Bawal nga ako maligo ng dagat eh. Ikaw lang yung pwede.
Oh, ako lang maligo.
Kasi butas yung short ko.
<laughs> Ako lang maligo. Tara na. Tagal mo naman. Ano naman to?
Hindi nga tayo maliligo ngayon.
Napakata...
Hindi nga tayo maliligo ngayon eh.
Bahala ka. Ayoko na.
Oh, para maligo tayo. Gusto mo maligo?
Mm-mm.
Sa next, ano na lang. Next day.
Next time.
Next day nga kasi umuulan ngayon. Umuulan ngayon. Next day na lang. Okay? Pangako ko yan sa'yo. Sa next day.
Sige.
Eh, vlog natin yan.
Bukas.
Pwede. Pwede bukas tsaka next day.
Sige.
Okay?
Mm-mm.
Sige, shout out mo muna yung ano. Wag ngayon kasi umuulan. Shout out mo yung mga buting
Shout out pala kay Tita Marilyn, Tito Joe, and Lola Tony, and tsaka kay Sir Carlos. And shout out din kay Sir Roland P. Ganiban. Shout out nga pala kay Dong Sano Boholano watching from Buenavista, Ubay, Bohol. And tsaka kay Fiboy, Philboy Maturan, shout out from Siargao Island. And kay Sir Michael de los Santos. And kay Joshua Abolorio, Opon Vlogger. At saka kay Ariel Rio, Grigio. Rio. Rio ba to? Ariel Rio. And tsaka kay Dan Lodovica. Dan Lodovica. Shout out po sa inyo. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. Bye-bye!